Ang unang aklat ni Nephi, ang kanyang panunungkulan at ministeryo. Kabanata 5. Si Saria ay dumaing laban kay Lehi. Kapwa sila nagalak sa pagbabalik ng kanilang mga anak. Sila ay nag-alay ng mga hain. Ang mga laminang tanso ay naglalaman ng mga sulat ni Moises at ng mga propeta. Tinukoy ng mga lamina na si Lehi ay binhi ni Jose. Si Lehi ay nagpropesiya hinggil sa kanyang mga inapo at ang mga pangangalaga sa mga lamina. Mga 600 hanggang 592 taon na ang nakakalipas. Ito ay nangyari na, na matapos kaming magtungo sa ilang sa aming ama, masdan, siya ay napuspos ng galak, at gayon din ang aking inang si Saria ay lubhang nagalak, sapagkat tunay na siya ay nagdalamhati dahil sa amin. Sapagkat inakala niya na kami ay nangasawi sa ilang, at siya rin ay dumaing laban sa aking ama. Sinasabi sa kanya na, "Masdan, inilayo mo kami sa lupaing ating mana, at ang aking mga anak ay wala na, at tayo ay masasawi sa ilang." At sa ganitong pamamaraan, ng pananalita ng aking ina ay dumaing laban sa aking ama. At ito ay nangyari na, na ang aking ama ay nangusap sa kanya, sinasabing, "Alam ko na ako'y isang mapangitaing tao, sapagkat kung hindi ko nakita ang mga bagay ng Diyos sa isang pangitain, hindi ko sana maunawaan ang kabutihan ng Diyos, kundi namalagi na lamang sa Jerusalem at nasawi kasama ang aking mga kapatid. Ngunit masdan, aking natamo ang isang lupang pangako, at sa bagay na ito ako ay nagagalak. Oo, at alam kong ililigtas ng Panginoon ang aking mga anak mula sa mga kamay ni Laban, at ibabalik silang muli sa atin sa ilang." At sa ganitong pamamaraan ng pananalita, inaliw ng aking amang si Lehi ang aking inang si Saria hinggil sa amin. Habang kami ay naglalakbay sa ilang patungo sa lupain ng Jerusalem upang makuha ang talaan ng mga Hudyo.
At nang kami ay nakabalik na sa tolda ng aking ama, masdan, ang kanilang kagalakan ay nalubos at ang aking ina ay naaliw. At siya ay nangusap, sinasabing, "Ngayon, nalalaman ko ng may katiyakan na ang Panginoon ang nag-utos sa aking asawa na tumakas patungo sa ilang. Oo, at nalalaman ko rin ng may katiyakan na pinangangalagaan ng Panginoon ang aking mga anak at iniligtas sila mula sa mga kamay ni Laban. At binigyan sila ng kapangyarihan upang maisagawa nila ang bagay na inuutos ng Panginoon sa kanila." At sa ganitong pamamaraan ng pananalita, siya ay nangusap. At ito ay nangyari na, na sila ay lubhang nagalak at nag-alay ng hain at mga handog na susunugin sa Panginoon. At sila ay nagbigay ng pasasalamat sa Diyos ng Israel. At matapos na sila ay makapagbigay pasasalamat sa Diyos ng Israel, kinuha ng aking amang si Lehi ang mga talaang nakaukit sa mga laminang tanso at sinaliksik niya ang mga yaon mula sa simula. At namasdan niya na yaon ay naglalaman ng 5 aklat ni Moses na nagbibigay ulat sa paglikha ng daigdig at gayon din kina Adan at Eva na ating mga unang magulang. At gayon din ang talaan ng mga Hudyo mula sa simula, maging hanggang sa pagsisimula ng paghahari ni Sedekias, hari ng Huda, at ng mga propesiya rin ng mga banal na propeta, mula sa simula, maging hanggang sa pagsisimula ng paghahari ni Zedekias. At marami rin sa mga propesiyang binigkas ng bibig ni Jeremias. At ito ay nangyari na, na natagpuan din ng aking amang si Lehi sa mga laminang tanso ang talaang kanan ng kanyang mga ama. Sa gayong nalaman niya na siya ay inapo ni Jose. Oo, maging iyon ding si Jose na anak ni Jacob, na ipinagbili sa Ehipto at pinangalagaan ng kamay ng Panginoon upang mapangalagaan niya ang kanyang ama, si Jacob, at ang kanyang buong sambahayan mula sa pagkasawi sa tagutom.
At sila ay pinalaya rin mula sa pagkabihag at mula sa lupain ng Ehipto ng yaon ding Diyos na nangalaga sa kanila. At sa gayon natuklasan din ng aking amang si Lehi ang talaangkanan ng kanyang mga ama, at si Laban ay inapo rin ni Jose. Kaya nga iningatan niya at ng kanyang mga ama ang mga talaan. At ngayon, nang mapag-alaman ng aking ama ang lahat ng bagay na ito, siya ay napuspos ng Espiritu at nagsimulang magpropesiya hinggil sa kanyang mga binhi, na ang mga laminang tansong ito ay hahayo sa lahat ng bansa, lahi, wika, at tao na kanyang mga binhi. Sa makatuwid, sinabi niya na ang mga laminang tansong ito ay hindi kailanman masisira, ni hindi palalabuin ng panahon. At siya ay nagpropesiya ng maraming bagay hinggil sa kanyang mga binhi. At ito ay nangyari na. Nasa gayon, ako at ang aking ama nakasunod sa mga kautosang iniutos sa amin ng Panginoon. At aming nakuha ang mga talaang iniutos ng Panginoon sa amin. At sinaliksik ang mga yaon, at natuklasan na ang yaon ay kanais-nais, oo, maging napakahalaga para sa amin, kung kaya't maaari naming mapanatili ang mga kautusan ng Panginoon sa aming mga anak. Ano pat ito ay naaayon sa karunungan ng Panginoon na dapat naming dalhin ang mga yaon habang kami ay naglalakbay sa ilang patungo sa lupaing pangako. Dito nagtatapos ang unang aklat ni Nephi, Kabanata 5.